Karong buntaga, kana na pod nga kombinasyon ang akong gihimo: carrots, apple, saging ug kamote tops. So manang go na ta aring dapita sa akong blender nga heavy duty nga way pagluib until now buhi paghihapon bisag dagko gahi nang ijang i-blend. Go ra jud na si nang go. So same procedure, mikos-mikos ang tanan ug ako din ang gibutangan og gatas kato bitawng Magnolia nga non-fat milk. Mao na, mikos-mikos ra gihapon. Unja gibutangan po na naho og gamay nga honey kay kanang aron mo blend pa jud ang ijang kalami. Gamay ra pud na, kanang sakto-sakto ra, naka-estimate naman ko, and then mikos-mikos. Aho sa nang giuna og blend kay kahibang mga gahi og daghanon natog tubig, dili mo pino ang ija ang mga ingredients. Basin matutho pa ng uban. So ing ana ra an pagkahuman ana, inig ka pino na, makita na nimo nga kinapinuhan na jud pag-adyo. Aho na si Jang gibutangan aning ice candy. Kanang na mga sobra-sobra na ako maghimong ice candy para maora po yung i-mix inig kasunod para bugnaw ang resulta. Pagka magbutang sa ice candy, ahong gibutangan po na og tubig sa lubi nga patay kay kada adlaw man lagi may magkudkod og lubi para na pud sa manok. So inig, di ba? Inig buak naman jud ay tubig, di na namo sayangan, ibutang ra na namo sa ref aron mao na pud na among ibutang kung mag-blend mi og bisan unsa, mag-blend ay ko bisan unsa, <laughs> charot. Unsa mao na dadyo na sidya ang resulta, kinalamian. O di ba? So tagay na pud ta ani, mga madi. Duha ka tagayan sa. Unja basta tan-awa ra ba, kinapinuhan kaadyo ang resulta. Piskay jud. Kinalamian jud na. So ihatag sa naon ning usa sa anabs. Di jud na kamahayan, and then maora jud na akong ika-share ninyo nga pagsuway laman mo. Unja balik na pud ta kato nga mixture, murag bag-o pa man tong naay apple, ga research pud ko, kinaokihan ra sila i-blend. Suway na.
Suwayin na og na mo anang dapita kay basta kay kinalamian gajud pag adyo, di gajud mo magmahay.
Saging ug
Barato ra bitaw ang ingredients ana. Go na.
So, Manang go.